Hello, saan punta ni Enzo? Nagala si Enzo. May chicken daw. May nakita daw siyang chicken. <laughs> Dami chicken, oh. May dog. Ano, basa. Yeah! Magbayad si Enzo ng kuryente. Ayan.
Ito nga yung kagandahan, guys, sa ano, Cotelco dito sa Kidapawan dahil iba yung section ng priority line. So pag may, ayan, may baby nga akong kasama, super bilis lang talaga, guys. So walang hassle na makapagbayad ng kuryente. At pagkatapos nga namin, guys, nagpunta kami ni Baby Enzo sa supermarket ng KMCC. Ayan, tuwang-tuwa naman ang Baby Enzo sa kanyang joyride sa
Dali na.
cart.
Dito nga, tingin.
At nagpapa-cute pa nga siya. Oh. Cute naman na nga siya. Oh, diba?
What's this?
Tapos ayan, nagbabayad na nga kami, guys. Yun nga lang.